Nakuha na ni Pangulong Bongbong Marcos ang listahan ng mga umano'y sangkot sa katiwalian kaugnay ng mga flood control projects ng gobyerno. Giit ng Pangulo, wala siyang sasantuhin kahit pa kaalyado niya. Nasa frontline ng balitang yan si Maricel Halili.
Kakambal na problema ng bayan ng matinding ulan at baha. Kaya naman malalim ang hugot nating mga Pilipino at napapalakpak pa nga sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA kamakailan. Sinita niya ang mga kumikickback daw sa mga flood projects ng gobyerno.
Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha.
Mahigit nine hundred eighty billion pesos ang inilaan sa flood control sa loob ng tatlong taon. Pero ayon kay P B B M, wala pa ring nangyayari sa maraming lugar.
Eh sabi ko, kalokohan na ito. Maliwanag na hindi ginagawa ang trabaho. Hindi natin ginagawa dapat ito sa kababayan natin. Mm. Kasalanan na ito.
Nag-utos na ang Pangulo ng audit at hindi daw D P W H ang mamumuno sa pagsisiyasat.
Hindi talaga D P W H. Mm. Hiningi lang natin, hindi nang hiningi, kinuha na natin yung listahan. Kaya yung ma- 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 mahalaga doon sa aming pinag-usapan na isa sa publiko na.
Target ng Pangulo na silipin ang mga proyekto kung talaga bang hindi pa tapos gawin o sadyang hindi natapos. Ayon sa World Bank, twenty percent ng taunang budget ng Pilipinas ang napupunta sa korupsyon. Katumbas yan ng isang trilyong piso sakaling may makilalang sangkot. Kahit kaalyado pa raw ni P B B M, hindi pa lalagpasin.
Sorry na lang. <laughs> Hindi na kita kaalyado kung ganyan ang ginagawa mo. Mm-hmm. Ayaw na kitang kaalyado.
Kasabay niyan, iginiit ng Pangulo na ibalik sa Kongreso ang anumang budget na hindi tugma sa plano ng ehekutibo kahit pa raw humantong ito sa reenacted budget. Tanong ng taong bayan, hanggang saan aabot ang pananagutan sa mga proyektong hindi lang binaha ng tubig, kundi pati ng pagdududa at pagkawala ng tiwala. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.